Magsasama-sama ang mga dating bise-presidente ng Pilipinas sa ika-90 anibersaryo ng Office of the Vice President sa susunod na taon. Ito ang plano ni Vice President Sara Duterte matapos na gawing simple lang ang pagdiriwang ngayong taon. Ang mga naging pangalawang pangulo na nabubuhay pa ay sina dating Vice Presidents Joseph Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Teofisto Guingona Jr., Noli De Castro, Jejomar Binay at Leni Robredo. Sinabi ni VP Sara na mas nakatutok din ang mga kawani sa pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo.
Simple lang yung celebration namin. Unang-una dahil 89th anniversary lang ito at mas pinaghahandaan namin ang 90th anniversary sa susunod na taon na plano namin imbitahin yung mga nakaraang mga pangalawang pangulo. At nahati nga talaga kasi yung atensyon ng opisina dahil marami sa mga kababayan natin ang nasa evacuation centers dahil sa bagyo.
Sa susunod na linggo anya ay magkakaroon ng Thanksgiving activities at proyekto ang satellite offices ng OVP kabilang nasa National Capital Region, Ifugao, Bukidnon, Gingoog City, Isabela City, Lingayen at Malay. Samantala, sa ika-89 na taon ng OVP, binigyan ng parangal hindi lamang ang mga natatanging empleyado na ilang dekada nang nagseserbisyo, kundi pati na ang mga maituturing na bayani ng makabagong henerasyon.
Yung guests namin ay yun lang dalawa pong mga awardees ng Gawad Makabansa ng tanggapan ng pangalawang Pangulo. Gusto namin i-highlight yung mga kwento nila ng patriotism at pagmamahal sa kapwa. Si Jundel Escorel and si Christopher De Luna.
Nagpaalala naman si VP Sara sa mga empleyado ng OVP na ipagpatuloy ang responsive at accessible na paglilingkod lalo na sa underserved communities na bahagi ng misyon ng kanyang tanggapan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.